Pinapunta nyo kami dito, isa lang yung gagamutin, hindi yung ganon.
Hmm.
Gusto namin kung ano makita namin sa tao, na family o pamilya, kailangan namin gamutin.
Hmm. Hmm.
Amen, amen, amen.
Ito po ha, oh, sir, sa'yo, kulam.
Okey. Kulam din po sa'kin.
Oh, ano nararamdaman mo?
Ngayon po?
Paminsan-minsan. Mga nagdaang araw po.
Ang ano, ang nag-ano sa'kin yung pag-ihi ko, nahirapan ako.
Pag-ihi mo, okay.
Opo.
Kumbaga may bara, no?
Oo, oo.
Okay.
'Pag
Galing ka na ng doktor, tay?
kulang po ako sa tubig nahirapan ako umihi.
Okay.
Mm.
Kung galing ka ng doktor, may reseta ka, may gamot na ininom.
Wala po akong ano, kasi gusto nila operahan ako.
Operahan.
Oo, may bato raw ako sa bato.
Ay. Okay, ang ulitin ko ang doktor, hindi natin pwede bypass yan kasi nakapag-aral yan.
Mm.
Talagang libro yung hinahawakan yan.
Hmm.
Ang ano lang natin dito, by spiritual, kami ang bahala.
Tapos 'to masakit sa'kin.
Masakit din.
Opo, masakit po siya.
Ngayon po, masakit. O tatanggalin natin ha, sa pangalan ng Panginoon, magtiwala ka sa Kanya at hindi niya tayo pababayaan. Kung ano man po yung mga naging kasalanan natin, tao lang tayo. Walang perpektong tao.
Opo.
No? Humingi tayong tawad. Okay, ready na tayo sa kulam. Pikit lang sir ha, para ano. Sa tour, Arepo, Tenet, Papera, Rotas. Puh! Dalawang kamay, mula sa ulo, pababa, pababa, hanggang balikat. Sige pa, sige pa. Babaklasin mo na to ha. Nagkakaintindihan. Ha? Ah, matanda. Ah, sagot! Tatanggalin mo na to ha. Hoy! Sagot! Tatanggalin mo na. Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Lamig po yung nilagay dito na ha. Lamig. Tsaka may tubig na galing ilog. Sige pa, sige pa. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Ayaw makipag-usap sa akin? Ayaw mo. O, tanggalin mo na lang yan. Sige, matapang ka ha. Sige pa, sige pa. Alimatang. Puh! Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti pa. Tanggalin mo lahat yan ha. Sagot! Ayaw pa rin. O sige, tanggalin mo lang. Sa balikat, sa balikat. Sa balikat yan. Yan, ganyan mo. Paridiwan ng tubig ha. Sige pa. Palundagin natin ito ha po.
Sige po.
Sigurado to. Sige pa. Gagaling na to. Ha? Ha? Gagaling na. O yung sa ano nito sa ari, pagaling mo, pagaling mo, pagaling mo. Yan, ganyan. Sige pa. Dami nilagay dito.
Butil lang, butil. Butil.
Sige pa.
Off, off lang.
O, balikat ulit.
Para ready lang.
Susunod ka, ha? Ha? Ha?
Para ready lang po.
Susunod ka. Ha? Ha? Susunod ka, ha? Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa.
O, balikat ulit. Balikat ulit. Balikat, balikat. Yan, ganyan mo. Yan, yan, ganyan. Sige pa. Yan, ganyan. Damihan mo. Damihan mo ng ano. Sige pa. O, ayaw makipag-usap. Wala rin akong pakialam sa'yo. O, konti na lang. Sige pa, konti na lang. O, sa ano niya ulit, sa baba, sa baba. Yan, ganyan mo.
Di ba yan? Nilagyan?
Ayaw makipag-usap eh. Mataas na antas tong mga ganito, sir. Huwag kayong mag-alala. Gagawin natin lahat. O, pasensyahan tayo ha. O, balikat ulit. Last na. Panginoon kong Hesus sa aking madakila, muli akong humihiling sa iyo na ibalik ko yung nilagay sa taong ito hanggang mamatay. San Francis, Sakmek. Atal! Tay, tay. Tubig. Inom ka muna tapos tayo ka, lundag. Tapos igano mo kung wala na. Sige po. Shout out sa lahat. Kay Apo Mau, Apo Ken, kay Apo Rap, nakasama ko dito sa San Jose del Monte, kay Melo Ligario, kay Sis Maika, at kay Apo Rosita ng Barreto, Olongapo City. Ito, i-ano natin. Lundag ka ng isa. O, gano'n mo. O, nawala.
Nawala, nawala po.
Nawala na. O, kita niyo po ah.
Oo.
Matagal niya na po iniinda. Ang sabi niya, bago ko ipitan, masakit daw.
Oo.
Pero ngayon, oh, naigagalaw niya, no?
Oo.
Nawala.
Nawala po.
Okay.
Nawala, wala na ang sakit dito.
Nawala na rin. Pero kanina sobrang sakit.
Oo, masakit po siya.
Pero niyo po, napakagaling ng ating Panginoon at ng ating Ama.
Di ngayon makaupo sa lapag sa simento, sabi niya sa akin
Oh.
Ito tuhod, masakit tuhod ko dati.
kanina eh. Ubusin mo, ubusin mo.
Ah, ngayon?
Ngayon parang
Oy, sige, sumayaw kung ganun, swing, swing, swing.
wala eh. Oh.
Gusto mo sayaw tayo, tatay, para ano, cha-cha.
Parang nawala oh.
Oh, amen.
Oh. Kanina
Palakpakan
Mini, mini.
masakit eh.
natin ating Ama. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ganun po katindi ang ating Panginoon. Ito po, oh.
Kanina sakit eh. Ito oh.
Oh.
Nagagalaw ko oh. Tataas ko na.
Oh, kita niyo po, di ba? Ganun katindi po ang ating Ama. Talaga ang lupit. Shout out sa Team Supremo na kay Judel. Si apat yan eh, apat na miyembro yan na pinangungunahan ni Brother Carl. Kaya lang, dalawa pa lang kilala ko. Si Bro Judel at si Brother Carl.
Nawala, nawala na.
Malapit na po tayo maging Team Apo. Yun po ay basbas at yun ay takda. Maraming maraming salamat. Puh!